Nakakalunod ang tamis nina Kim Chiu and Paulo Avelino na nahuli cam sa shooting ng What's Wrong with Secretary Kim. Kinatuwaan ng netizens ang kanilang nasaksihan sa videos na kuha sa dalawa. Kita ang eksena sa may kalye sa harap ng isang kilalang mall na may tumatawag kay Kim Chiu. Halata sa mukha ng dalawa na masaya sila kasama ang isa't isa at sobrang enjoy sa project na ito. Blooming at fresh ang dalawa kahit na siguradong pagod at puyat sa sunod-sunod na shoot. Sa tindi ng chemistry nila eh mapapaisip ka kung binuksan na ba ni Kim Chiu ang puso niya kay Paulo Avelino. Baka naman mahopya ang KimPau fans dahil say ng Ponin fans ay nagkabalikan na daw sina Paulo at Janine at naispatan na seryosong magkausap. Pero sa isang banda ay may kumakalat din na ugong na si Paulo ay nagsimula na daw mangligaw ng lihim kay Kim Chiu. Samantala, sa nakaraang media conference ng show ni Xian Lim ay ilag siya sa mga tanong tungkol kay Kim. Ano ang masasabi ninyo sa updates kila Kim Chiu at Paulo Avelino? Gusto nyo ba silang magkatuluyan na agad-agad? O gusto nyong makamove on muna si Kim ng tuluyan kay Xian? Comment down below. And of course, don't forget to like, comment, subscribe, and share. Thanks for watching!